Mo sinasabi, labas na ako. So what's up mga kaipak, Breezy here. And today, magbo-voice vlog tayo ulit. Na-miss nyo ba to? <laughs> Hoy!
Ano naman ang helmet mo?
Ha?
Nangyari sa'yo?
Charger! Charger! Charger!
What the dog doing?
Karera.
Wala eh. Wala eh.
Rat-rat ka kasi, di ka nagpapahinga eh. Tulad ang ano mo eh.
<laughs> Bumigay katawan ko?
Giyang naggiyang ayaw magpahinga.
Wala. Bawi tayo next life.
Okay lang yun, at least okay.
Punta lang ako sa bangko.
Sige, papasok na rin ako eh.
Tulak mo ako. So ayun, bungad niya kaagad yun sa karera nga. Nabalitaan mo rin pala agad.
Oo, nakita ko naman post mo eh.
<laughs> Wala, nagsusuka ako nun.
Baka nagutom.
Hindi, gutom, pagod, puyat. Yan. So gamit nga natin itong SR450 na hindi natin nagamit sa racetrack. Naka-vlog ako.
Naka-vlog ka ba?
<laughs> So ayun nga, punta lang ako sa bangko. Pero pag-usapan natin na yung concern niya rin, yung anong nangyari sa akin dun sa racetrack. Whew! Balik ako, ikot lang ako. So gamit natin itong SR450, diba? Ito yung isa sa mga latest ng CF Moto. Pero yun nga, bago natin pag-usapan syempre yung kung anong nangyari nung race, parang update vlog lang to sa akin eh. So simulan na natin. At ito nga, biyaya ko ngayon papuntang bangko. Kukunin ko lang yung card ko. So anong nangyari sa race is yun nga, bumigay yung katawan natin. Wala tayong pahinga, wala tayong tulog, puyat tayo. Tapos nag-drive pa ako papunta ron sa racetrack. Tapos nag-practice pa ako agad-agad doon. Kaya ayun, before na race, mga siguro isang oras bago yung race, nag-advise na ako sa kanila, sabi ko, masama pakiramdam ko, baka hindi na ako tumuloy sa karera. Pero pinilit ko pa rin. Siyempre, madaming nanonood sa atin doon, maraming nakasuporta na mababalita nila, hindi na ako pumasok. Kaya pinilit ko pa rin pumasok. Pinilit ko pa rin sumali. Which is yun yung mali ko. Dapat pala hindi ko pinilit. Dapat pala, ito na yung bangko. Maya natin, tuloy ko yung kwento ha. May kukunin lang ako dito sa bangko. Tuloy ko yung usapan natin maya maya. Let's go. <laughs> Okay. So, tapos na yung transactions natin sa bank.
Ang problema ko ngayon, naiwanan ko yung lisensya ko. <laughs> Pabalik ako ngayon sa shop. <laughs> Pero malapit na naman <laughs> dyan lang yung shop oh. Mga 500 meters. Tama, 500 meters lang. Nasa shop na tayo. <laughs> Huwag niyo ako gayahin. Naiwanan ko yung ano. Pag-check ko sa wallet ko, wala yung lisensya ko. Kinuha nga pala kanina ni Michi. So punta na tayo sa shop tapos pag-usapan na natin yung mga dapat natin pag-usapan. <laughs> Na-miss nyo ba ako makausap? Sa mga ano nga pala dyan, oh, comment nyo dyan sa baba kung ano yung mga gusto nyo gawin ko. Tapos, syempre, gusto kong gawin ko yung mga gusto nyo panoorin. Lisensya ko!
What the dog doing?
Basta ako.
Enjoy!
So, nakuha na natin yung lisensya natin. At vlog-vloggers na tayo. <laughs> So, ayun na nga. Pag-usapan natin yung nangyari sa naganap na race. Kung ano ba talaga yung nangyari sa akin. Kasi mismo ako di ako makapag-vlog din na maayos. So before the race, okay na okay ako. Nakapag-practice pa ako. Actually, naturuan ko pa si Slick. Kilala niyo si Slick, si Slick Rider. Ayan, tinuruan ko pa siya kung paano gamitin yung NK, yung NK400 na dala natin, yung binigay natin kay Airpat. So iniram natin yung motor kay Airpat kasi nga imbitado tayo na gamitin yung NK for a race. Kasi lahat ng kakarera naka NK400. So in-invite nila tayo na Breezy, baka gusto mong sumali, NK400. Tapos may category din na NK450. Kaya dinala rin natin to. Ang nangyari, yung training okay na okay pa ako. Pero nung before the race na talaga, yun na. Bila na tayo, nagsusuka na tayo, tagak-tagak yung pawis natin. As in, yung pawis ko malamig. Buong katawan ko pinagpapawisan, mismong singit ko pinagpapawisan. <laughs> So wala tayong magagawa na ron kasi katawan na natin yung bumigay eh. Tapos pinaalam ko na sa kanila, sabi ko, Jake, ganyan, Joko, baka hindi na ako tumuloy sa race kasi hindi na talaga kaya ng katawan ko. Pero ayun nga, sabi nila, try mo pa rin, baka ano, baka, di ba, alam naman natin lahat na once na nagmamotor na tayo, doon na nawawala yung sakit natin. So nawala ng konti, pero nung kalagitnaan ng 3 laps na yata ako sa race, wala, namanhid na tong kamay ko, namanhid na yung ano ko, hindi ko na maramdaman, hindi ko na matratel, hindi na ako makapag body position na maayos. Ayun, wala na. Tinanggap na lang natin. <laughs> Actually, kaya ko i-maintain yung ano na lang, yung i-maintain mo na lang, di ba, yung second place, third place. Bablock mo na lang yung nasa likod mo.
Pero wala, hindi na talaga kaya. Maski yung utak ko ayaw na <laughs> gumana. Wala, hindi na nagana yung strategy kung paano ko mag-isip, kung paano ko pipigilan yung kalaban. As in talagang nanglamya tayo, lumamya tayo. Hinayaan ko na lang na manalo yung kalaban natin sa race. Kasi wala, no choice tayo eh. Pag pinilit ko pa, either si semplang ako, di ba? Mas malala. Dalawang choice lang yan eh. Either si semplang ako pag pinilit ko, or di ba, makaka-aksidente pa ako, which is wala, ayoko din mangyari yun. Kaya yung time na naramdaman ko na hindi ko na talaga kaya, wala, pinanalo ko na lang. Sige, sa inyo na yan. Tatapusin ko na lang tong race, di ba? Bilang, di ba, sportsmanship. Pangit naman kung titigil ko to kalagitnaan ng karera tapos magrarason-rason ako. Tinapos ko na lang, pinilit ko na lang tapusin yung race. Which is natapos naman natin, which is I'm very, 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 very proud of. Sobrang proud ako kasi nagawa natin matapos yung race kahit na may nararamdaman na tayo. So ayun nga, matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag ganito, di ba? Yung vocal vlogs, yung nakakapagkwento sa inyo mga nangyayari. Matagal-tagal na ako hindi nakakapag ganito. Pasensya na kung yung mga vlog ko tahimik lang, di ba? Kasi wala tayong mic. Actually, itong mic na to, pinahiram lang to sa atin ni Jax the Dax. Pinahiram lang to sa atin ni Jax kasi nga sabi niya, try mo kaya mag-vocal vlogs ulit, Breezy. At ito nga ginagawa natin, nagbo-vocal vlogs tayo ngayon. Kung may kilala kayo nagtitinda ng mga mic, di ba? Kung may kilala kayo nagbebenta na ng mic o yung ayaw na gumamit ng mic sa pagbablog, kailangan kong mic is yung compatible para dito sa Hero 9. Hero 9 kasi yung gamit natin. Kasi yung Hero 10 ko nalaglag. So yung isang GoPro natin, yung bigay ni 01 Moto is nawala. Nalaglag, nawala, ewan. Ang daming vlogs nun. Pero ayun nga, kung may kilala kayo na nagtitinda ng mic adapter kasama na mic for GoPro Hero 9 is willing akong bilhin. Ayan, yan ang kailangan natin ngayon para makapag-vocal vlogs ulit tayo. Banking nga tayo. Namiss ko bumenking dito eh. Woo! <laughs> Sarap bumengking. Ganda rito kasi wala masyadong nadaan. So ayun nga, paunti-unti tayong babalik sa pagbo-vocal vlog, diba, sa pagkikwento ko sa inyo. Pero yun nga, i-comment nyo sa baba kung ano yung mga gusto nyo mapanood, kung ano yung mga gusto nyo gawin ko, diba? Siyempre, huwag nyo kakalimutan sumubscribe at i-like yung video. <laughs> Ayun nga, after natin ng race, punta tayo sa parking. Pagtanggal na pagtanggal ko ng helmet, nagsuka na ako. Tuloy-tuloy na yun hanggang sa mag-awarding na. Pero congratulations pa rin, di ba, kay Slick. Kay Slick Rider kasi nagawa niyang mag-champion sa NK400 category, beginners class, di ba? First time niyang gumamit ng NK400 sa racetrack, nagawa niya kagad mag-champion. So congratulations sa, di ba, sa kaibigan natin na yon. Proud na proud ako sa iyo, bro. Kasi basic lang tinuro ko sa'yo. Sa loob ng 3 laps, tinuro ko lang sa'yo yung mga dapat nakuha mo kagad at nagawa mong mag-uwi ng tropeyo. So I'm very, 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 very proud of you. Yan, Slick Rider. Si Slick is hindi siya talaga motovlog. Ano siya, ang photographer siya. Siya yung mga nagpipicture sa atin. Pinipicture niya tayo. Ang posting niya mostly on Facebook. Kaya hindi niyo siya makikita dito sa YouTube. Again, congratulations sa kanya. So, ayun lang yung update at nangyari sa akin. Sabi nila nabati daw ako. Ewan ko kung naniniwala kayo sa ganun. Pero naniniwala din ako na nabati ako. Kasi, yun nga, kumain yung mga kinain ko, kinain din naman ng mga kasama ko, pero ako lang yung sumama yung pakiramdam. Nabati ako or over fatigue. 'Di ba? Kung spiritual, nabati ako, pero kung scientifical, ayun nga, na over fatigue tayo. So yun lang din mga advice ko sa inyo, pag may mga gaganapan kayo, magpahinga kayo. Huwag niyo ipilit sarili niyo. Baka mapalala. <laughs> So thankful ako na hindi ako sumemplang sa racetrack, hindi ako kumalat. Kahit na hinang-hina na yung katawan ko, di ba? Thankful ako na ganun lang. Yun lang yung nangyari sa atin, physical lang na kahinaan. Hindi tayo nakadamay, di ba? So yun din nga advice ko sa inyo na huwag niyo ipipilit. Huwag niyo ako gayahin. Muntik na tayo dun ah. Huwag niyo ipipilit. <laughs> So yun lang may update ko sa inyo. Tapos kung tinatanong niyo naman kung kumusta ang feeling sa pag-ride ng SR450, nasa kanya na lahat. Magaan, powerful, yung tunog, 'di ba? Yung itsura. Ang sa akin lang, medyo hindi siya compatible sa akin kasi malaki akong tae. <laughs> Malaki akong tao. <laughs> Ang laki ko pag nagmumukhang R15 sa akin yung big bike. Ang bagay talaga sa akin is naked bike. So pag mga sports bike, lumiliit sa akin lahat. Pero in love na in love ako sa power ng motor na to. So after nung race, magdamag tayong nakahilata sa kama dun sa bahay. Wala, talagang pahinga, pinahinga ko talagang tuluyan. 12 hours yata akong tulog.
Tapos hindi ako makakain kasi wala akong panlasa. Pero ayun nga, naka-recover tayo. Goods na goods na ulit tayo at bibir na tayo ulit. So more races to come at yun nga, hindi dun matatapos yun. Hindi lang tayo titigil dun. Nagparaya na lang tayo. <laughs> So congratulations sa mga nanalo dun sa race. I'm very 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 proud of you guys. Si Breezy babawi na lang next time. <laughs> So again, maraming maraming salamat sa mga nanonood, di ba? Congratulations sa ating lahat sa mga achievements natin. Ay, wow! Racer, racer, race! <laughs> So, yun lang guys, nag-update lang ako sa inyo regarding sa nangyari. Tatandaan nyo lagi ah, stay breezy lang always. Yeah, let's go! Woo! Ay, kakat ko na ba yung video? <laughs> Cut na natin. Bye-bye! Enjoy! Comment nyo sa baba yung mga gusto nyo mapanood sa akin ha. Tapos yun nga, huwag nyo kakalimutan mag-like and subscribe. Yeah, let's go!